Dalawang taon matapos ang pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo, arestado na ang umano'y mastermind ng krimen, ang napatalsik na congressman na si Arnie Teves. Hinuli ng Immigration Police ng Timor-Leste si Teves, pati ang kanyang abogado na si Wow Serra sa tirahan ng dating kongresista sa Kapitolyo ng Dili kagabi. Nakadetine sila ngayon sa Ministry of the Interior. Ayon sa isa pang abogado ni Teves na si Ferdinand Topacio, walang ipinakitang warrant o dokumento patungkol sa pagkaaresto.
Para sa amin po, from the point of view of general provisions of international law, highly irregular din po yung pagka-aresto sa kanya. Kung siya, kung if the purpose of that arrest is to deport him.
Paliwanag ni Topacio, bagamat undocumented si Teves dahil kinansela na ng gobyerno ang kanyang passport, hindi pa siya pwedeng ipadeport dahil gumugulong ang aplikasyon ng dating kongresista ng political asylum.
He is a free man. Wala naman po siyang hinaharap na krimen sa Timor-Leste.
Naghain na ang kampo ni Teves ng writ of habeas corpus ngayong araw para mapigilan ang posibleng pagdeport sa kanya sa Pilipinas. Para sa asawa ni Degamo na si Pamplona Negros Oriental Mayor Janice, ang pag-aresto ay isang paalala na walang mas mataas sa batas. At inaasahan niya na maisasagawa ang mga proseso para mabigyan ng hustisya ang kanyang asawa at iba pang naging biktima ni Teves. Samantala, inaantay ng Department of Justice ang susunod na hakbang ng Timor-Leste kung ipadedeport si Teves dahil siya ay undocumented foreigner o i-extradite siya alinsunod sa request ng gobyerno. Dagdag ng ahensya, handa sila na iorganisa ang pagtanggap ng kustodiya kay Teves. Pero sa ngayon, wala pa silang natatanggap na dokumento mula sa Timor-Leste. Hunyo ng nakaraang taon, pinagbigyan ng Timor-Leste Court of Appeals ang request ng Pilipinas na pauwiin si Teves. Umapila ang dating mambabatas at ibinasura ito ng korte. Umapila ulit si Teves at kinatigan na siya ng korte na inapila naman ng gobyerno. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.